May nagkasakit.
Magandang hapon po.
Ako tuloy-tuloy ako na tuloy.
Ah, nandito po kami ngayon sa ano, aming uh, panibagong gagawaan.
Pasok sa aircon.
Ito po, magre-repair po kami ng kanal.
Ay, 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 pasira daw to. <laughs>
Magpa-repair kami ng kanal. Ito kasi nadaanan ng mga hibi to, kaya ang mga daan nabasag to, nabasag yan. Ang gagawin namin, re-repair namin to para maging maayos ito. Di na, di ko na i-vlog nung nakaraan to kasi yung masyadong busy. Nakalimutan ko lang ito. Ito yung mga gagamitin namin.
Matibay na eh.
Yan, yung kanal, lalagyan namin ng ano to, bakal. Kakabit dito. Ito nga, ito nangyari, kinabit na. Yan. Pwede niya daanan. Ito na mga yung panibago.
Sino kausap mo?
Ah, yan. Pinawalisan po, nilinisan kasi iyan to. Pinis. Tapos ito, ito uh, babasagin. Papantay dito.
Hindi na pala tadaan. Lagyan, lagyan na natin.
Patungan na lang po namin para ano, sigurado.
Bagak.
Yan po, uh, yan po yung pantapal namin. Yan po yung binistay na buhangin na nilagyan ng simento. Dito po namin itatapal yan dyan, tsaka dito. Yan. Tapal po yan dyan, hanggang dyan po. Ito na po ang aming tinapalan. Topping po namin yan. Papunta po doon sa kanal na yan. Ito na po. Yan, malapit na po kaming matapos. Uwi na po kami at kakain. Yan na po. Yan. Ayan po halo namin natira. Kunti na lang po. Bale, bukas po, ah, mamaya, bago kami umalis, itong lugar na to, ah, harangan po namin ng mga bato, bakal, saka yun po yung ah, mga tabla para po di madaanan, di po madurog. Kasi baka mamaya magkamali sila po, dadaan sila dito, mashoot sila. Sige po, hanggang dito na lang ang ah, video ko. Uh, maraming salamat po sa inyong uh, panonood at pagsubaybay sa aking YouTube channel sa Kanong Tisoy. Huwag niyo po akong kalimutan, paki-follow, paki-click po, notification bell po. Subscribe niyo ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong video. Salamat po, magandang gabi, mabuhay kayo.